Paparking, boss! Wow, ang laki ng lobster, oh. Ayan, malambot na. Walong piraso. Magkano dito, te?
seven hundred na lang sa'yo.
seven hundred? Ganyan ang laman ng salmon. Orange ang kulay. So yan guys, samahan nyo ako. Pupunta ako ng... Ayan, nandito na tayo sa loob. Lobster, oh. Wow, ang laki ng lobster, oh. Order ko! Sana! Ayan si Madam Noemi. Grabe, ang sarap ng mga isda dito. Lapu-lapu. Panga. Sarap ihawin. Ito yung belly. Tuna. Ano yan? Mga...
Crab claws, sipit.
<laughs> Puro sipit lang, no?
Oh, puro sipit. Baka may order, baka may order ka.
Sarap nito. Ang laki, oh. Wala, eh, mahal yan.
<clears throat> Mura lang yan.
<laughs>
Pala alimango.
Apat kilo, no?
Oh, apat na kilo. So, ayan na yung salmon na in-order natin. Apat na kilo. So, kaliskisan pa ito. Ayan, malambot na. Kasi tinawag na to kahapon. Oh, kahapon ba? Kagabi, no? Oh, ito. Mayroon, no? Mayroon. Ito yung hinahanap ni boss. Magkano kilo dito? four hundred. Walo. Walo. Walo piraso. Bili ako nito ng walong piraso. Sige. So, ito na naman. Magkano dito, te?
seven hundred na lang sa'yo.
seven hundred?
Ganda yun.
Mm-mm. Wala bang tawad?
six eight.
Bali, at ano lang ngayon? Bali, twenty piraso po. Eh? twenty piraso.
Bilangin ko na lang.
Ah, sige. Ayan, twenty piraso yung bilhin natin dito.
One and a half.
One and a half. Wow. Ganyan ang laman ng salmon. Orange ang kulay. Diba? Ganda. So ayan, nakabili na tayo ng salmon, sugpo at saka pusit. So ngayon, ihatid ko to sa bahay sa Alabang. Tsaka ako babalik ng office. So ayan, naakyat na tayo ng Skyway guys para makaiwas tayo sa traffic. Para mapabilis yung biyahe natin. Sa ganun makabalik tayo agad ng opisina. Kasi baka mamaya may mga lakad na naman si boss. Bigla lang yan tatawag tapos magmamadali tayo. Nako, hindi maganda yon. Kailangan relax lang tayo palagi sa ating uh, biyahe. Dito ako dumaan ngayon sa uh, N A I A X. Ayan, makita nyo Terminal three. Ayan, papuntang airport yan. Actually, nandito na talaga tayo sa airport. Ayan, airport banda na to. Alright guys, so naihatid ko na sa taas yung pinamili ko na uh, seafood. So ngayon, babalik na ako sa opisina. So paalis pa lang ako. Ayan, mayroon pang nagkarga sa taas. So ayan o, may mayroon pang sasakyan doon sa taas. Uh, may kinarga lang kaya hindi pa tayo makakaalis. Antayin lang natin, saglit lang naman daw yun. So ayan, umalis na. Lalabas na tayo. You're right. Let's go. Sa'yo tinda rambutan? Sa'yo yun? Pabili mo yung maganda. Maganda, magkano yon? Yung isa, magkano yan?
Yung ano, gano'n din, fifty kilo.
Ayan, bibili tayo ng <laughs> uh, rambutan.
So ayan, sa bungad, mayroong tindang ano, rambutan. singkwenta isang kilo, kaya bumili ako isang kilo. Ayan. Para may kakainin tayo habang nasa biyahe. Tikman natin. Ang laki ah. Eh, wala. Grabe naman ang kapal ng kapal ng balat. Sing kapal ng mukha. <laughs> Mm. Alright. Mm. Matamis. So ayan, nakarating na ako dito sa office. So dito muna ako magtambay saglit sa open parking. Pahinga lang saglit kasi sobrang traffic. Grabe yung traffic. So ayan, nakapagpahinga na ako ng konti. So pupunta na ako doon sa slot ko. Paparking na tayo doon. Uh, magre-report na tayo kay boss at saka ibigay natin itong sukli. Alright!